Maligayang pagdating dito sa Storyland T V. Ating tunghayan ang kwentong may pamagat na Storyland Talent Show twenty twenty-four. Isang buwan bago ang taunang Storyland Talent Show twenty twenty-four, ay naghanda ang mga estudyante. Pinaghandaan nila itong mabuti. Ang bawat isa ay may partisipasyon. Dahil ito ay isa sa layunin ng paaralan, ang mabigyan ng pagkakataon ang mga estudyante na ibahagi at tuklasin ang kani-kanilang natatagong talento o kakayahan. Sinimulan ng mga nasa taas na baitang ang taunang Storyland Talent Show. Ang mga estudyante ay nagpakitang gilas sa pagsasayaw. Iba't ibang klaseng sayaw ang kanilang ipinamalas. Makikita kung gaano sila kahusay sa larangan ng pagsasayaw. Ang mga iba naman ay kumanta ng iba't ibang awitin. Napuno ng masigabong palakpakan ang lugar. Pagkatapos ng napakagandang pagtatanghal ay nagsalita si Ginang Santos. Isang maikling talumpati ang ginawa ni Ginang Santos. Binabati ko kayong lahat ng magandang araw at maligayang pagdating dito sa ating paaralan. Ating tunghayan at tayo ay mamangha sa angking galing ng ating mga estudyante. Huwag natin kakalimutang bigyan sila ng masigabong palakpakan. At pagkatapos ng talumpati ni Ginang Santos ay agad namang nagpakitang gilas ang mga estudyanteng nasa mababang baitang. At hindi nagtagal ay nagpakitang gilas na sa entablado ang klase ni Teacher Rosie. Isang dula-dulaan na may kasamang kantahan at sayawan ang kanilang ipapamalas ngayon. Inumpisahan nilang ipakita ang kanilang talento sa pamamagitan ng isang dula-dulaan. Pinangungunahan ito nila Mina at Juan kasama sina Philip, Luis at mga iba pa nilang kamag-aral. Samantalang, pinangunahan naman nila Ada at Julio ang pagkanta. Sinabayan naman ni Tanya ng pagsayaw kasama ang iba niyang mga kaklase. Habang sina Anton at Julio ay hindi pa pahuli sa pagtugtog ng gitara, piano at iba pang instrumentong pangmusika kasama ang iba. Sa di kalayuan naman ay sobrang saya ni Teacher Rosie na makitang nagtatanghal ang kanyang mga estudyante. Hindi nagtagal ay maririnig ang masigabong palakpakan. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa susunod.